Michael De Mesa Patsi and Feng Shui Consultancy. www.pakbettv.com.
May mga babanggitin akong mga gamit Ka-PakBet na dapat wala na sa bahay niyo ngayong 2024. Kaya naman, kung ngayong 2024 meron pa rin ang mga ito sa bahay niyo, tanggalin niyo na ito ngayon din dahil malas lang ang dala nito sa inyo, mga Ka-PakBet. Itong mga bagay na ito ay pinaniniwalaang malas at nagdadala ng mga masasamang balita sa mga taong naninirahan sa bahay. Dagdag pa, negative energy ang ina-attract nila, hindi positive energy. Kaya naman, alamin na natin ang mga bagay o gamit na ito, mga Ka-PakBet, para ma-check mo na ang bahay at matanggal ang mga ito. Una, sirang orasan. Bawal na bawal ang paggamit o paglalagay ng sirang orasan sa isang bahay Ka-PakBet. Kung meron ka pa rin ito ngayong 2024, tanggalin mo na ito ngayon din. Nirerepresenta ng mga orasan ang galaw, progreso at tuloy-tuloy na agos ng oras. Kaya naman, kung sira ang orasan nyo sa bahay, isa itong masamang pamahiin at ito ay magbubunga ng kamalasan sa inyo. Mararamdaman nyo Ka-PakBet na kayo ay parang walang progreso sa buhay. Hindi kayo umuunlad. Ikalawa, luma at sirang pampaswerte. Sunod naman na dapat mong tanggalin sa iyong bahay ngayong 2024 mga Ka-PakBet ay ang mga luma at sira mong pampaswerte. Isa lang ang dahilan kung bakit nasisira ang mga pampaswerte at ito ay hindi na nito kayang labanan pa ang negative energy o kamalasan sa paligid. Kaya sila nasisira, napuputol o nababasag. Kung tinatago mo ang mga ito, tinatago at nag-iipon ka rin ng negative energy na magbubunga lang ng kamalasan sa inyong bahay at buhay. Same case, pagdating sa pinaglumaang pampaswerte, itapon at ilabas ito ng bahay. May tamang pagtapon at pagliligpit ng mga pampaswerte Ka-PakBet. Pwede nyo itong i-check sa aming YouTube channel at Facebook page. Ikatlo, matutusok at mga patay na halaman. Isa rin sa mga dapat mong i-check ngayon sa bahay mo Ka-PakBet ay ang mga halaman na may mga tinik o tusok at mga patay na halaman. Halimbawa sa mga halaman na may tinik ay ang mga cactus. May tamang pwesto ang cactus sa bahay, hindi lang basta-basta ito ginagamit. Ito kasi ay maglilikha ng aggressive energy at kalaunan ay magiging mainitin ang mga ulo ng mga tao sa loob ng bahay. Gayun din sa mga patay na halaman mga Ka-PakBet, hindi pinapayo ng mga feng shui practitioners ang pagki-keep ng mga patay na halaman sa loob ng bahay. Kung alam mong patay na ito, ilabas na.
We have crossed one more milestone. It's only the beginning.
Visit our new store, Ka-PakBet. Unit 1004 Cityland Shaw Tower, corner St. Francis Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Ikaapat, lumang kalendaryo. 2024 na ngayon Ka-PakBet, kaya dapat updated ang kalendaryo nyo sa bahay. Kung nakalimutan mong palitan o tanggalin ito, pwes tanggalin mo na ito ngayon, katulad ng sa orasan. Ang mga kalendaryo ay isang gamit na kung saan ay kumakatawan sa oras at petsa. Kaya naman, ang lumang kalendaryo ay indikasyon na kayo ay hindi makakausad sa buhay. Mararamdaman nyo na kayo ay na-stuck. Dagdag pa, hindi rin makaka-move on ang mga energies, feelings at mga memories nyo mga Ka-PakBet. At hindi ito maganda para sa ikauunlad nyo ngayong 2024. Ikalima, walang basbas na mga statue o feng shui figurines. May pampaswerte o figurine ka ba sa bahay mo Ka-PakBet na hindi mo alam kung saan ito nanggaling at kung may basbas ba ito? Kung meron, pinapayo na ilabas nyo na muna ito at ipabless. Ito ay dahil kung gumagamit ka ng mga walang basbas na lucky figurines or displays, malas ang ibibigay nito sa inyo, imbis na swerte. Kaya naman, i-check mo na ngayon ang sala o kwarto ng bahay. Ika-anim, basag na salamin. Sunod naman na dapat mong tanggalin ngayong 2024 sa loob ng bahay nyo mga Ka-PakBet ay ang basag na salamin. Kung meron kayo nito, tanggalin nyo na ngayon din. Kahit maliit na basag o crack man ito, nararapat lang na ito ay tanggalin. Isang malas o ipinagbabawal gawin ang pagsasalamin sa isang basag na salamin. Isa itong bad omen. Maaring may mangyaring hindi maganda sa inyo at sa mga kasama mo sa loob ng bahay. Ikapito, mga sirang gamit. At ang panghuli na dapat mong tanggalin sa bahay ngayong 2024 mga Ka-PakBet ay ang mga sirang gamit. Huwag na huwag kang mag-imbak ng mga sirang gamit dahil mag-iipon ka lang ng malas at negative energy. Nailista nyo na ba ang mga malas na gamit na dapat wala sa loob ng bahay ngayong 2024 mga Ka-PakBet? Kung oo, i-check nyo na ngayon ang bahay dahil baka meron kayo pala nito. Pero tandaan na ito ay mga pawang pamahiin lamang mga Ka-PakBet. Walang masama sa pagsunod at pag-iwas. Nasa sa atin pa rin naman ang huling desisyon. Ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang desisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po natin kalimutang magdasal at manalig sa Maykapal. Hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang videong ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood, mga Ka-PakBet.